Hello everyone, good afternoon. Nandito kayo sa Kitcharao, sa palengke ng Kitcharao. Bumibili ako ng isda na ito galing sa Lake Mainit. Ito ang isda sa Lake Mainit. Ma- masarap. Masarap ito. Wala pa itong ice. You know, bili na kayo dito. Kung pumunta kayo dito sa Kitcharao, ito ang, ang mga specialty nila na mga isda. Ito, oh. Marami, hi. Diba? Yan. So, mamaya ipakita ko sa iyo paano ito lulutuin na masarap. Hi! Dito, dito sa unahan. Pag Ay, ito punta sa utos Surigao, isda raw. Ah, isda na. Kung gusto na karne, dari karne. Oh, di ba? Ang ganda sa ano nila, mga ano nila. Amo ini, ah, ito ang ano sa Kitcharao, palengke. Sa kabila is terminal. Dito, kaya dito kami nagbili ng isda na pidyangan na galing sa Lake Mainit. Yan. Makabalik kita. Oh, babalik kami guys kay bumili kami ng recados. Luya, ahos, bombay at saka atsal. Suka. Yan. Paano to lulutuin kung wala namang recados? Naku, itong tour guide ko. Hindi ako dinala sa mga ano dito. Sa mga fruit section. Ano? Vegetable section. O, dari oh. Nandito oh. Dara dayo. Dito na kami guys sa labas ng palengke at pumunta na kami sa terminal para mag ano na kami ang sasakyan namin pauwi sa Alegria kay Ila Diding Balay. Bahay. Doon kami magluto kami ng kamuting kahoy at saka itong isda na binili ko. Lulutuin ko na may maraming rekado. Yan ang paborito ko. So, tingin lang muna ako dito guys na sa lugar nila dito. Hmm, tingnan mo, oh, malaki nila ano, ano nila dito. Ah, terminal ng Kitcharao. Ito ang terminal ng Kitcharao, oh. So, nagantay kami kung Saan na yung sasakyan para patungo ng Alegria. Yan, tingnan nyo guys. Ikot-ikot lang ako dito, ikot-ikot. Magba-vlog. Pakita ko sa inyo ang itsura ng terminal ng Kitcharao. Ito, oh, ito na. Nandyan na pala ang mga sasakyan. Yan, sasakay na kami dito. Yan, nandun na si Diding. Yan, ang sarap. Ang ganda naman sa sakayan dito. Dalawang pasahero kami lang dalawa. Oh, tingnan mo, oh. Ang saya naman, babay-babay pa si Diding, oh. Bye, guys. Bye, Kitcharao. Punta na kami ng Alegria. Bye. Ito, guys, ang lugar nila dito na dito rin naman sila magpalingke. Malayo-layo, maka ano pa, sakay pa. Pwede naman mag <coughs> magbaklay lang. Pwede naman. Pero sumakay din kami. Ito si Diding gusto sumakay na sumakay. Kung ako naman, gusto naman ako maglakad. Noon nung mag-aral pa, ka, pa dito sa Alegria. Ako naman, mag, sabi pa, maglakad-lakad lang kami punta ng Kitcharao kung mayroon kaming bibilhin ng bibilhin na gamit sa school. Pero ngayon, marami na sasakyan. Wala na, wala na, ang iba, marami na lang sasakay. Wala na maglalakad patungo ng Kitcharao. Minsan yung iba, kung nag-exercise, yun ang naglalakad. Nagja-jogging. Pero yung iba, sakay na sakay. Yan. Ngayon ang tao, nasanay na sasakay, magsasaka, magsakay kasi marami naman sasakyan dito. O, tingnan mo, ang sarap sa hangin. Mahangin, guys. Maganda ang pakiramdam ng mga presko na lugar. O, tingnan mo, oh. Ang sarap sa pakiramdam. Malapit na kami. Pero sabihan ko si Diding, saan tayo ah, papasok na kalye na mayroon akong mga palatandaan ka, baka sa sunod pagpunta ko doon na lang ako mag subay sa ano magdaan. Kasi kanina ano kami ni ang kapatid ko, ikot na ikot, hindi nahanap ang bahay ni Diding. Sa ngayon,